Winelcome ng Communist Party of the Philippines ang paglagda ng National Democratic Front at gobyerno ng Pilipinas sa Oslo Statement na nagpapahayag ng kagustuhang pagulungin ang usaping pangkapayapaan sa gitna ng mga krisis na kinaharap ng bansa. Sa official statement na inilabas ng kanilang Chief Information Officer na si Marco Valbuena, tinawag ng C P P na all out ang suporta ng New People's Army para sa nasabing peace talks. Pero naglatag ng mga kondisyones ang C P P N P A para tuluyang mapausad ulit ang usaping pangkapayapaan sa ilalim ng Marcos Junior Administration. Hamon ito kay P B B M. Una, pakawalan ng lahat ng N D F P consultant para makasali sa negosasyon at ikalawa, tanggalin ang designation bilang terorista sa C P P, N P A, N D F, lalo na kay National Executive Council Member Ka Luis Jalandoni. Ayon sa C P P, dapat pakawalan ang walong daang political prisoner na karamihan ay matatanda na at may sakit. Pinababaklas din ng makakaliwang grupo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict at pinaatras sa mga sundalong nagsasagawa ng community programs na ginagawa lang umanong panangga sa mga operasyon ng militar. Sa bahagi naman ng gobyerno, nanawagan ng pagkakaisa si Presidential Peace Advisor Carlito Galvez na nagsabing dapat suportahan si P B B M sa pagsulong ng peace process, kabilang sa mga salik na binanggit ng gobyerno at ng N D F P kaya nagkasundo sa Norway ay ang quote-unquote socio-economic and environmental issues at foreign security threats facing the country. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.